Upang mapalakas ang interoperability sa Reserve Force at Regular Force, isinagawa ng 91st IB ang 5 araw na pagsasanay sa Counter-Improvised Explosive Device o CIED, ang Ammunition Handling sa mga ROTC students, enlisted personnel, Citizen Armed Forces Geographical Unit Active Auxiliary at 307 CDC Aurora Ready Reserve Infantry Battalion sa loob ng kampo sa Barangay Calabonan, Baler, Aurora. Ayon kay 91st IB Commander Lieutenant Colonel Julito Birecto Jr., bahagi ito ng 7th Infantry Kaugnay Division Philippine Army kaugnay ang Laang Kawal upang maging magkapareha sa kaalaman at kasanayan ang sundalo at reservist para sa territorial defense ng bansa. Paghahanda daw ito upang mabigyan ng proteksyon ang kanilang mga hanay kung sakali na may mga improvised explosive device o IED ang mga ito para sa pagsasakatuparan ng kanilang misyon o sa larangan ng digmaan. Maiiwasan daw kasi ang injury o pagkasawi kapag may sapat na kaalaman kung sakali na may matagpuan na IED sa isang lugar. Gumagamit daw kasi ng IEDs ang mga teroristang grupo sa mga ordinaryong items katulad ng cellphone, earphone, makeup kit, cigarette pack, libro at iba pa na nagdudulot ng pagkamatay ng tao. Pinangunahan naman ni Explosive Ordnance Device Battalion Staff Sergeant Christopher Kupag ang pagtuturo sa mga participants kasama sina Staff Sergeant Enrile Sagudang at Sergeant Jojo Salanyo. Umaasa si Kupag na ang mga natutunan ay gagamitin sa tama upang maiwasan ang injury o pagkawala ng buhay at alam ang gagawin kapag nakatagpo ng IED. Todo rin ang pasasalamat ni 307 CDC Aurora Ready Reserve Infantry Battalion Operation Officer 2nd Lieutenant Antonio Rugayan sa patuloy na tulong ng 91st IB upang masalamin ng mga reservist ang kakayanan ng mga sundalo bilang bahagi pa rin ng programa ng 7th ID na kaugnay ang Laang Kawal. Ako ang inyong naging tagapaghatid balita, Jason De Asis para sa RTV News Desk.